Yan ang malaki.
Parang parehas lang.
Mm. Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Bali si Bossing po ay namamandaw ngayon ng mga bubo na ipinain po niya kahapon. Ah, yun po ay pinandaw na po niya kagabi. Pero pinainan po ulit niya, kaya ngayong umaga naman po ay ah, pinapandaw po ulit niya. Ngayon po ay maulan. Grabe po. Madilim eh.
Madilim na panahon.
Hindi lang po halata pero umuulan po. Manipis nga lang po ang patak ng ulan. Si Bossing po ay maagap naman daw ng mga bubo.
Maaga pa yun, eh. Tanghali na di. Maliwanag na eh.
Para kay Bossing po pag lumiwanag na ay tanghali na daw. Wala nang papandawin. Ay,
Sinilid ko, sa, sinilid ko na nga sa sakot para ako hindi pabalik-balik.
ay oo. Bambay din na po ay yung mga pinandaw po ni Bossing na mga bubo. Nasa sako.
Tulog.
Tapos kanya na pong itatali yung mga alimangong nahuli. Bali, kahapon po'y nagpain si Bossing.
Ba, hindi ko. Kakahapon na eh.
Oo, kahapon nga. Tapos, pinandaw po niya. Daw po sa sako. Oo, dami. Pagkapandaw, nilagyan po ulit ng pain. Tapos, pinandaw po ulit niya ngayon nga umaga. Naiyak si Timmy. Na, si Timmy. Ah. Pwede naman si Winter. Ay, nasaan si Mac?
Na to.
Si Mac po ay nagsiselos. Busing baka mapugpugan. Hindi.
Pag napugpugan, hindi ko na ipagbibili.
Ay, oo. Marereject ka ni.
Wala, sayang at
Pero malaki yan ay. Ay, ba ay, kulog! Kulog! No!
yan lang na hindi lang.
Kulog!
Oo, referee na naman. Yun naman naman itsura.
Ano po sing? May sira na naman. Ay, nakatakas.
Eh, sira.
Ano eh, laki.
Hindi. Yun nga, yun, nahuli.
Ah, yun. Hoy, sira, sira. Ah. Dami ka na namang repairing.
Ay, ako maghapon na naman magre-repair pagka.
O, ano yun? Ay, malaking alimango po pala dito. Ah, oo. Hindi ko napapansin.
Ito yung gagapos, pahingin na lang natin kay sila yun.
Ay, ito.
Mataba yun, kaya hindi ko na sa kanya. Nagkamali.
Mga ilang piraso ibibigay. Yung kasag.
Ma?
Ay, tatakas yung isa. Grabe, laki. Karamihan po ay babae ang nahuhuli ni Bossing. Wow. Gumanito ka nga ate, pang thumbnail ko.
Kala ko ipagkuha ka naman.
Lamig. Kaya Bossing nagsasawang magtali ng alimango.
Eh, papahingi ko nga itong alimango ito eh.
Saan?
Abay, magpasipit lang ay kanya na ito isa.
Aba.
<laughs> Oh, ano?
<laughs> Ako hindi.
Sino kaya papayag?
Maski ako hindi masipit. Eh. Pag nasipit ka po ng alimango, eh, grabe kasakit. Yun po hindi nabitaw. Ah.
Kanya na nga eh. May, may, may alimango.
Tapos ay ano ah, nakakalagnat po pag nasipit ka. Sa sobrang sakit, lalagnatin ka.
Antay mo lang. Antay mo lang matanggal yung sipit.
Oho. Ay, gaano katagal?
Abay, madali lang.
Pagka lang gagalawhan eh. Ganayon. Kapag ka po gumalbaw, nasipit ka, tapos gumagalaw ka, lalo po silang humihigpit ng, ano, ah, ng kapit sa iyo. Kaya kapag nasipit ka po ng alimango, huwag kang gagalaw.
Yung tali ayaw ng bitawhan.
Titiisin mo. At bibitaw lang po ng kusa. Ay, pero hirap naman na yung hindi ka gagalaw at syempre magugulat ka eh. Aray. <laughs> Naranasan mo ng masipit, Bossing, ng ganyang kalaki.
Oo, oh, may shit.
O anong ginagawa mo?
Abay, hinawakan ko. Parang sumipit yung kabak.
Ah.
Siyempre, pag sumipit yung kabak, di dalawa ng masakit. Kaya naman tiisin. Kaya lang, di dudugo. Pagka,
Ah. Ay, ba't ka nasipit?
di ba't yung ay nasa, nasa lungga?
Ah, pag naglulungga.
Oo.
Yan po ay dadalhin uli ni Bossing ngayon sa bayan. Hindi na po ako nakasama pa mamandaw. Grabe po, kahangin. Oo.
Ano po ito?
Maambon. Grabe po kadami.
Hindi ko, magsakay ka na.
Oo. Parang hindi ko na kayang buhatin. Marami ka pang palalabasin. Olog. Wow, saan mo ito nahuli, Bossing?
Sa may ka na Franklin.
Ah, ito. Tapos ay ito, oh, laki.
Doon sa may nakita na namatay.
Malalaki po ang alimango.
May kalahating kilo kaya ang isang ganyan?
Ano? Kahit di mo isang kilo.
Ah, ayan. Pwede mas malaki ito, ah, eh. Kapag ka po kami nanghuhuli ng alimango, ay kapag ganay ang nagapusa na ni Bossing, dinadala na rin po namin sa palengke. At delikado po, baka, baka mamaya matanggalan ng sipit, o kaya ay mamatay. Kaya agad po amin ang ibinebenta.
Pero papitin.
Hmm? Pero yan po yung matagal ang buhay, honey. Pwede pa yan ng mga isang linggo, Bossing, honey. Hindi agad namamatay.
Hindi pagka kumpurmi sa alimango, pag nahangin na siya, namamatay.
Hmm. Ah, ay paano ito? Nahahanginan?
Ay hindi, yung halimbawa matagal na may tuko ka ng hangin. Ay ganun siya.
Ah, kaya kinukulong mo sa sako, honey. Nang hindi gaanong mahanginan.
Hindi kaya naman kumuha. Pag nag-alpas ay saka magluluag.
Bilis palang lumaki talaga ng alimango, honey. Yung mga hulog laan natin itong mga ito. Noong sa bagay tayo na may limang buwan na dito, honey.
Kaya mong dalhin.
<laughs> Hindi. Hindi ko na po kayang buhatin iyan. Kalahating sako. Isang sako ang huli ni Bossing. Isang sako ang lagayan. <laughs> Pero hindi puno. Ah. Isang sako laang. Kakaunti ang kasaghan eh. Ano nga po ang alimango ah. Oo, lalaki. Nasa ilalim. Yan ang malaki.
Parang parehas lang.
Mm. Hindi, parang mas malaki yan. Yeah, laki.
Dati pagka tayo nagpapainay tayo naghahangat na makahuli ng malaki ngayon ay
Ah. Ay na may tayo walang gastos.
abo, pagod.
Ah. Ayun lang, pamain. Ayun.
Oo, alam mo, ako'y napapagod din kapapay pag walang huli.
Ay ngayon, pag nagpain ka, kahit lang mapagod, honey, sulit.
Uh, kahit, kahit lamang pahin ka ngayon ay pagod at mm.
May mga isda po. Oh.
Sabi ni Milite, ikaw na ba daw siya yun?
Ay mamaya, oh. Tuloy mag-aano ka, dadalhin mo sa palengke.
Abay,
Yan. Teka, wait. Ah.
Bilisat naluluso pa ba?
Sige.
Aray, aray, aray. Tama na.
Sige, lagay mo na. Meron pa diyan. Kakaunti ang kasag natin ngayon, han eh. Puro alimango. Sa tansya mo, Bossing, mga ilang kilo yan? Ay, ay. <laughs> Uy, mataba ito, Bossing, han eh. Lalagay po natin dito at ito po bibigay po natin sa katipan ni Tilat.
Oh, isa na eh.
Oh, ay, matataba, han eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, bibigyan mo rin pag ang tatay. Isa pa, para sila tatlo. Yan. Lalagay po natin dito, ah.
Ito kasag.
Ay, papahingi na rin natin yung kasag.
Sasak lang.
Eh, nagtira po kami ng alimango. Dito po yung aming uh, ibibigay kay Tilat at saka kay tatay. At yan po ang huli na, yan po ang huli ni Bossing.
Sa ito, ay, tanghali na ka lang. Sakla mo na yung kasag ah.
Bali mo nga, Bossing.
Wala.
Magaan sa iyo, sa akin mabigat na iyan. Ayan guys, at dala-dala na po ni Bossing yung mga alimango na huli po niya. Isang sako. Isang sako ang lagayan. <laughs> Mamaya natin maaalman na.
Baka ito sampuan lang pala. Baka sampuan lang, okay.
Kajackpot na naman po tayo ng alimango. Thank you Lord sa blessings. Nandito na po kami sa bahay. Ako po inihatid laan ni Bossing. At si Bossing po diretso na ng palengke para ibenta po yung alimango. Magpapabili po si Ate Kuya. Ah.
Bago lang.
Bayan po si Bossing at dumating na galing sa bayan. Anong balita, Bossing?
Naka three thousand.
three thousand. <laughs> Nakalukot. Wow! seven nine po. Naka seven nine si Bossing.
Jackpot po uli, mamahan eh.
Oo. Bilot yung palang one, pagka ang alimango pala na mahigit isang kilo.
Malaki po uli ang benta.
one point one. Ay, one two ang kilo.
Opo. Ho!
Isa lang ang piraso yun.
Mas mahal po ang kiluhan eh pag mas malaki.
Mm. Tapos yung iba ay eight hundred ang kilo. Yung iba ay, depende sa laki. May small, medium. Pero karamihan sa atin ay small at large. Pagka maliit ay parang six fifty ang kilo. Yan po, at magluluto po ako ng magluluto po ako ng merienda. Rotini tuna pasta. Yan po, akin na pong uh, pinapalambot itong ating pasta. Yan, at habang tayo po ay nagpapalambot nitong ating pasta, rotini pasta, ay ako pinaghahanda na rin na itong pansahog. Meron tayo ditong kamatis, tapos ito ay siling green at saka lang po tuna. Yan lang po ang ingredients niya para sa merienda for today's video. Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Lalagay na rin po natin itong kamatis at saka po itong sili. Lagyan lang po natin ng kaunting asin at saka ng paminta.
A few minutes later.
Lagay na rin po natin itong ating tuna. Lagay na po natin itong ating pasta. Rotini pasta. Yan, at atin lang pong hahaluing maigi. Yan, at luto na po itong ating rotini tuna pasta. Isasali na po natin. Wow!
Kuhaan na! Parito na kayo. Kapag merienda. Ikaw, Milot!
Parang agad po yung nakahanda.
Kayo, Dong eh. Kaya na. Hmm, kanya-kanya na lang kuha dito.
Sisilid ko muna ito at baka ilipad.
Si Kim po at saka si Bossing ay nasa bayan. Kinukuha po nila yung pinataying uniform. Hmm.
Sige, tata. Sama mo na yung ano, dahon.
Hmm.
Maganda.
Parang hindi maanghangan eh.
Sakto lang. Mm, sarap.
Hmm. Hmm.
Para hindi masyado matuyuan.
Kain po. Dapat pala sumama ka. Kaya hindi nakapagpagupit.
Hindi na po kami kasya.
Ngayon nga pala, honey. Tita Diyaw nga pala inihatid na rin, honey.
Kayo po, Tita Dongi.
Sige, maya maya. Wow, amoy pa lang. O, sir. Ikaw muna. Merienda time. Oh. Na kaya ako'y mananaba pagka ako'y dito nakatira. <laughs> Pagkakain ay may merienda pa.
Mm, bango.
Wow.
May maanghang.
Maanghang yata nilagay dito ni Ate Nels. Maanghang.
Dapat ang ilalagay ko diyan ay broccoli. Ay, nung bumili ako kahapon ng
Mm.
Kain po.
kamatis at saka na ang ano ah. Ay, walang broccoli.
Ah.
Ay, ako na may kapipitas ng pipino. Pipino na lang ang nilagay ko.
Wow, sariling ani.
Sarap.
Walang broccoli dun sa bayan kahapon.
Kain po.
Kain po tayo ng rotini pasta.
Masarap, medyo maanghang.
Kain po. Kain po tayo. Mm. Mm, sarap.
Sarap po.
Sarap.
Sakto lang ang anghang. Bagay din naman pala yung pipino dito.
Oo.
Try mo na may pipino. Sarap.
Mm.
Kain po. Thank you, Ate Nels, sa merienda.
Welcome. Ayan guys, at nandito na po si Bossing at saka po si Nini. Eh, nakuha ninyo yung uniform mo, Nini.
Hmm.
Opo.
At sila po ay magmimerienda na rin.
Nakasahod kini ng fifty.
Sila po ay bumili ng budong. Mainit po yung budong, masarap. Dongay kayo, oh, may budong. Takpan mo yung lalamig.
Baka hindi makakain dun ah. Ayan, napay.
Ay, hindi.
Ito pa yung tubig.
Hindi na lang. Kakain ka doon, kuya.
Eh?
Kakain ka doon.
Ay, bagay makapaghapunan.
Saan doon?
Kailan pa din sa court?
Kaot.
May ano? Birthday yan?
Pakain sa mga nanalo.
Saktong birthday ni Wincy, eh, wala na daw.
Oh, super.
Walang pasok ng Lunes.
Mm.
Ano naman kuya?
Mm.
Sarap.
Wow.
Para, pwede yung baso ang ating nanay baso.
Ayan po at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panunood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bossing!